7 kaso ng pagkamatay dulot naman ng leptospirosis ang naitala ng San Lazaro Hospital sa Maynila sa unang linggo ng Agosto. Batay sa huling datos po ng ospital, umakyat na sa 45 ang naitalang kaso ng leptospirosis kung saan 15 dito ay mga menor de edad. Ayon kay Dr. David Suplico, Medical Center Chief ng San Lazaro Hospital, kapansin-pansin ang pagiging agresibo naman ng mga kaso ng leptospirosis, karamihan po sa mga pasyente. Komplikado na po ang kondisyon eh.
Napapansin po namin na ang severity ng mga sakit ngayon medyo aggressive sa tingin namin na within 2 to 7 days nagkakaroon po sila ng komplikasyon sa sinasabi naming sa kidney, sa liver at sa respiratory system or sa lungs po natin. Nakikita namin kaagad na hindi na sila nakakaihi or hirap po silang huminga na kailangan po namin i-ventilator.
Ayon kay Suplico, apat sa mga kaso ay nasa intensive care unit ng kanilang ospital. Anya, karamihan sa mga pasyente nilang tinamaan ng leptospirosis ay mga rider na lumusong po sa baha.
Usually nakikita namin to sa mga pasyente na mga riders na lumusong sa baha na may mga paltos yung paa at sila po ngayon ay mga na-confine sa aming hospital po.
Tinig po ni Dr. David Suplico, Medical Center Chief ng San Lazaro Hospital sa Amang Rodriguez Memorial Medical Center sa Marikina City, 44 na pasyente naman na may leptospirosis ang nakakonfine. Batay sa datos ng Department of Health, meron na po silang naitalang 569 na mga bagong kaso ng leptospirosis mula July 13 hanggang July 31.